Magandang araw po sa ating lahat mga kababayan, magandang gabi po at uh, ito ay ating uh, itatapik ngayon yung uh, nakaraan at yung uh, ngayon. <laughs> Ah, nakakasawa na yung ngayon mga kaibigan eh. Ah, yung dadagdagan natin ng konting nakaraan, okay? So kukumpara po natin ngayon ay si De Lima at si Duterte. Ah, bibigyan natin sila kung ano ba yung pagkakaiba ng dalawa, sino ba yung matapang at sino ba yung takot, di ba? Sino yung na parang uh, alam mo yun, na nanlilin lang sa atin. Oh, di ba? Atin po munang panoorin itong video at na magkaroon tayo ng background kung ano ba yung uh, dinanas ni De Lima kasi alam na alam na natin si Duterte eh, oh. Dinanas ni De Lima mga kaibigan, ito yung video.
Pero nakatakbo si Solayao at di umano sinasadyang napunta sa kinaroroonan ni dating Senador Leila De Lima.
Yun.
Hostage daw ata nila si De Lima.
Dito na ginawang bihag ni Solayao si De Lima.
Na-hostage si Senator, tinalian, piniringan ng mata.
Sa loob ng sampu hanggang labinlimang minuto, nagkaroon ng negosasyon. Naroon at personal na humarap kay Solayao si Colonel Mark Pespes.
Mga kaibigan, napakahirap ma-hostage ha. <laughs> Napakahirap ma-hostage mga kaibigan, lalo na't may armas ang uh, alam mo yun, hostage taker.
Ang mismong camp commander at hepe ng P N P Headquarters Support Service. Marami umanong demands ang nang hostage kay De Lima.
Humihingi na kung ano-ano, ng hammer, ng helicopter, et cetera.
Sa
Ba, demanding ano?
karanasan ng mga hostage situation, susi ang bawat segundo at minutong lumilipas. Kaya mabilis na nag-isip si Pespes ng paraan para tapusin ang krisis.
Pero mabilis mag-isip si Colonel Pespes. Nung siya hininga ng tubig, binigyan niya yung tubig na paganito. Pagbigyan niya ng tubig, ito yung kanyang kanang kamay, binaril niya sa ulo.
Hmm.
Dead on the spot si Solayao. Agad naman dinala si De Lima sa P N P General Hospital para ma-check up.
Imagine ninyo no mga kaibigan, sa sa edad ni De Lima, nenervyusin na to eh. Diba? Pero ano lang eh, parang naging relax lang siya. <laughs>
Tiniyak ng kanyang abogadong si Attorney Filibon Tacardon na ligtas ang dating senador. Agad nagpaabot ng mensahe si Pangulong Ferdinand Marcos Junior kay De Lima kung nais niyang mailipat ng detention facility. Pero tinanggihan ito ng dating senadora.
Ayun. Biro mo nga, ilili-, baka mailipat nga siya sa mas maganda, eh, ayaw niya. Ayaw niya.
Ang sabi naman kanina sa akin ng, ni Senadora is that okay na, dito na lang ako sa akin ngayon dahil safe naman daw siya.
Ayun.
She feels really very safe.
Hmm.
Nagbigay ng sinumpaang salaysay si dating Senadora Leila De Lima sa nangyaring hostage taking sa kanya sa P N P Custodial Center. Sabi ni De Lima, pasado alas sais ng umaga kahapon, habang siya ay nagrorosaryo, isang lalaki na may dalang matulis na bagay ang pumasok sa kanyang selda.
Naku.
Tinutukan daw siya ng lalaki sa dibdib at saka itinali ang kanyang kamay sa likod at kinaladkad siya palabas ng compound.
Hmm.
Sabi pa ni De Lima, may pagkakataong itinulak din siya ng lalaki.
Tinalian ang kanyang paa
Naku, mga kaibigan. Imagine mo, ginawa nga, alam mo yon, di ba? Parang lilitsuning baboy si De Lima.
at piniringan.
<laughs>
Sa hiwalay na pahayag, nagpasalamat si De Lima siya, siya sa mga nagpaabot po ng dasal sa kanya. Umapila rin siya ng panalangin para sa pulis na sinaksak ng mga hostage taker. Habang patuloy siyang nagre-recover mula sa nangyari, isa raw ang natutunan niya mula sa peligro, ang mas lalong pahalagahan ang kanyang buhay.
Ayun mga kaibigan, di ba? Pahalagahan yung buhay. Oo, may, sino ba nagpahalaga ng buhay? <laughs> Di ba? Sino nagpahalaga ng buhay nung, ah, administrasyon ni Digong? Di ba? Oh, si De Lima, di ba, itinali yung paa. <laughs> Oh, tinali ang kamay, piniringan. So imagine niyo yung sitwasyon na naranasan po ni De Lima, mga kaibigan. Ha? At, ah, hindi natin alam kung paano ba. <laughs> Nap-, napakahirap nung ano, napakahirap nung, ah, naranasan ni De Lima, mga kaibigan. Ngayon, i-compare natin yung dalawa, ha? I-compare natin. Si, si De Lima po, para sa opinion ko ha, para sa opinion ko, ah, isa po siyang political prisoner na alam niyo yun, na, ah, naakusahan pero hindi siya sumuko. <laughs> Hindi po siya sumuko mga kaibigan, ha, di ba? So highly condemned ng, ah, tawag dito, ng mga organizations, ng mga human rights, di ba? Yung, ah, Amnesty Interna- International, ah, itong United Nations, o inaccuse siya ng kung ano-ano, illegal drug, illegal, ah, drug trade sa Bilibid. <laughs> Oh, charges sa mga kung ano-anong, ah, ah, kriminal, oh, di ba? Yung sina Espinosa, sina Sebastian, oh, na nung ano naman eh nag, ah, tawag dito, sinalungat yung sinabi, nag, ah, ta-, nag-recant. Oh, di ba? At, uh, kinlaim na sila ay pinuwersa lang ng Duterte administration. Oh, di ba? Habang nakakulong, anong ginagawa niya doon pagka siya ay, ah, nabibigyan ng interview? Ah, sinasabi niya, oh, tuloy ang kanyang human rights uh, advocacy. Oh, nag-pay siya ng napakaraming uh, death threat sa kulungan, mga kaibigan. Ha? Biro mo mga Abu Sayyaf ang kasama niya doon. <laughs> Oh, di ba? Mga Abu Sayyaf ang kasama niya doon, mga kaibigan. Oh, kung ano-anong mga ah, character assassination ang ah, ginawa sa kanya online, ah, sa mga news, legal harassment na alam mo yun, wala ding tigil. Di ba? Nung habang, habang buhay nga yung ah, war on drugs, walang tigil yung harassment sa kanya. Oh, di ba? Nung siya ay nung siya ay uh, nakalaya noong twenty twenty-three, siya ba ay uh, nag-file ng kaso against Digong? Hindi po mga kaibigan. Ah, ang, ang, uh, niresume lang niya yung advocacy niya, ah, yung justice. O, kasi dati siya nga ano eh, Justice Secretary. O ano naman si Digong mga kaibigan? Ah, in contrast, si Digong ano siya? Eh, lagi siya nga nagmamaktol mga kaibigan. Ha? Natatakot siya sa I C C na warrant. Oh, natatakot siya. Ayaw niyang ano, ayaw niya ng accountability. Ah, kung ano-ano sinasabi, ah, white, mamaya magiging black, di ba? Ayaw niya, gusto niya, tatanggapin niya, hindi niya tatanggapin. Oh, di ba? Nung nag-open ng uh, I C C preliminary investigation sa kanyang drug war, ano ang ginawa ni Digong? Kasi nung twenty-nine nung twenty nineteen kasi preliminary investigation yun. Ah, nung na-file ni Trillanes nung uh, twenty seventeen, twenty nineteen nag-start uh, yung preliminary investigation. twenty nineteen, dyan winithdraw ni Digong ang I C C. <laughs> Oh, kita niyo yung mga kaibigan, yung coincidence? Ha? Nakikita niyo? twenty nineteen nagsimula yung I C C uh, investigation. twenty nineteen nag-evade ng uh, investigation si Duterte. Oh, diba? Ngayon, noong twenty nineteen, nire-affirm ng, uh, ng I C C ba, may karapatan pa kami diyan kasi nakapag-ano na kami diyan eh. Diba? Nakapag uh, nag-file na ng kaso, may konti kaming investigation diyan. Oh. Delaying tactics naman ang ginagawa ni Digong. Nagre-refuse siya maki-operate at sasabihin, hindi, wala na kami diyan. Umalis na kami sa inyo eh. Oh, di ba? Oh, ngayon yung kanya mga, anong tawag dito? Yung kanya mga supporters, binablock yung mga ano, mga international investigators na pumasok dito. Ah, ayaw, ayaw nila ng mga yung mga pulis nga na bataan niya. Oh, 'di ba? Sabi na uh, pang ano ni Digong, anong sinasabi niya? I will rot in jail for my action. Oh, ay ayaw namang makipagkatulungan. 'Di ba? Oh, kaya mahirap mga kaibigan na si Digong ay uh, alam mo yon, na paniwalaan natin sa kanyang double standards. So, ano yung charges kay De Lima, ha? Alleged drug trade na nag-i-involve ng iba pang mga drug lords. Oh, kaya lang wala namang solid evidence. Base sa ano man tawag dito, yung uh, pamimilit. Oh, sa mga witness testimonies na alam mo yon, ng mga tinakot. Ha? Ano ang uh, kay, kay mga charges, yun ang charges kay De Lima, ha? Anong charges kay Digong? Oh. Ah, uh, extrajudicial killings ng libo-libo. Ha? Yung evidence ay ano ay uh, galing sa mga human rights groups, witnesses at I C C reports. Oh, yan yung charges ng dalawa, kay De Lima, drug, kay Duterte, mass murder.
Oh, si De Lima, anim na taon sa kulungan. Yung kanyang condition dun mga kaibigan, napakapangit, napakahirap. 'Di ba? Hindi, ewan ko kung aircon yung kay De Lima dun, ha, kasi parang hindi aircon yun, alam ko. O kasi kita nyo yung gate kanina, parang ano lang, simpleng pinto lang. Si Duterte malaya ngayon, pero nagpapanik siya. Oh, 'di ba? Malaya siya ngayon. Dinala siya dun, naka-eroplano pa, walang hiya. Nakasakay siya dun sa kotse, pagpunta dun sa kanyang detention. 'Di ba? Oh. Sino ang ano, sino ang nag-recognize kay De Lima? Aba, napakaraming nag-recognize kay De Lima. Ni-recognize siya as political prisoner. Oh, sinuport siya ng uh, Amnesty International, suportado siya ng United Nations, uh, itong mga U S senators, oh, sumusuporta sa kanya yung mga liberals, yung mga Democrats. Si Duterte, sinong nasuporta sa kanya? Wala, mga kaibigan. Ah, kasi pinagmumura niya ang, ang Europe, minumura niya mga sa U S, oh. 'Di ba? Walang sumuporta sa kanya mga kaibigan. Mama, yung China, hindi naman natin trusted ang China eh. Ha? Oh. Yun ang pinakamaganda kay De Lima. Hinarap niya, 'di ba? Hinarap niya yung kanyang kaso. Si Duterte ano, ina-avoid niya yung ano, yung uh, prosecution. Binablock ng katuk ng uh, katakot-takot na technicalities, 'di ba? Ng mga legal processes na wala namang basehan. Oh. 'Di ba? Kaya kung ating babasehan, ang pinakamatindi talaga <laughs> nangyari nga kay De Lima, na-survive niya yung hostage situation mga kaibigan. Na-survive niya, ha? Samantalang itong si Digong hindi pa man lang nakukulong ay desperado ng makalaya. <laughs> Ina-avoid na agad niya yung accountability. Oh, kaya sino ngayon mga kaibigan ang dapat makareceive ng praise? Si De Lima po, 'di ba? Si Duterte ang ang uh, deserving ng arrest. Oh, 'di ba? Hindi pwedeng sasabihin natin na nag-resist si De Lima, 'di ba? Hindi po. Hindi siya nag-resist, hindi siya nag-resist dun sa pagkakakulong niya. Yung anim na taon wala siyang resistance. Oh. Ang ni-resist niya yung dictatorship ni Digong. Oh. Yung kay Digong naman, anong na-expose sa kanya sa pagpapakulong niya kay De Lima? Na-expose yung kaduwagan niya at yung takot na siya ay, alam mo yung malamang may mga maling ginawa. Diba? Diba? Diba mga kaibigan? Oh. Diba? Kaya napakahirap na Maniniwala tayo na si De Lima ay nakasuhan ng, ah, alam mo yun, ng may matitibay na ebidensya? Hindi mga kaibigan. Fabricated yung kanyang, ah, drug charges, ha, fabricated. Yung kanyang kulungan, yung kanyang <laughs> yung kanyang detention, uulitin ko lagi ito para alam mo yun, yung kanyang detention ay napakapangit mga kaibigan, ha? Hindi siya nagsabi na ano, ilipat nyo naman ako, o namressure siya ng mga politiko o kung sino mga, alam mo yun, mataas na tao na siya eh bigyan ng pardon. Hindi siya, nirefuse niya yan. Nili-, nire-refuse nga niya yung kanyang, ah, paglilipatan, ayaw niya. Oh. Ang mahirap pa nito mga kaibigan, dahil nga nung panahon ni Duterte, ay yung bail, ah, yung piyansa, hindi siya pinayagan. Kahit mahina yung ebidensya sa kanya, hindi siya pinayagang magkaroon ng piyansa mga kaibigan. Ah, talagang, ah, nung nakulong siya, in-endure niya dun yung life threats. <laughs> Sa Abu Sayyaf mga kaibigan. Oh, di ba? Kahit nga yung mismong D O J ni Digong nas, na ang nagsabi na mahina yung case kay De Lima, pero ikinulong pa rin siya. Oh, di ba? Kay Digong, ano kay Digong? Nagpapanik na agad siya, hindi pa siya arestado. Hindi pa siya sa kulungan, hindi pa siya nakukulong, eh ano na kung ano-anong ginagawa ng mga kaibigan. Ha? Ginagamit niya noon yung kanyang mga presidential power para, alam mo yun, matakasan yung I C C. Winidraw. Ha? Walang katapusang, ah, pagsasabi na, hindi, withdraw na tayo dyan. Oh. Diba? Ngayon, nagre-rely siya ngayon. Ha? Nagre-rely siya ngayon kay, ah, Marcos. Pati si Marcos na dating ally niya, wala na. Nagsawa na sa kanya. Nagsawa na sa kanya mga kaibigan. Oh. Takot na takot siya na, alam mo yon, na suportahan yung I C C. Diba? Takot na takot siya. Ano bang katatakutan niya? Ha? Hindi naman yung katulad ng China. Oh. Napakatagal mga kaibigan na ganito ng ganito nangyayari sa atin, di ba? Napakahirap na kahit alam natin na konkreto yung ebidensya, ha, laban kay Digong, eh tayo eh parang alam mo yon, na hindi pa tayo kumbinsido. <laughs> Samantalang yung kay De Lima, walang concrete evidence. Oh, ha? Walang concrete evidence. Sino ang mga sino ang mga witness kay De Lima? Mga kriminal. Testimonya ng mga kriminal ang ginamit sa kanya. O, nung huli, nag-recant, nanalo siya. Ha? Nanalo ulit siya sa lahat ng kaso niya. Relieved, di ba? Oh, vindicated siya. Kasi nga walang direct evidence sa kanya naglilink sa drug money o kung ano mang drug trade, o, di ba?
At ang nakatulong dun mga kaibigan, yun nga, yung mga mga international groups. Oh, yang am yang, ah, Amnesty International, United Nation, oh, yung mga senador sa U S na talagang inaano siya na political prisoner. Kay Digong, gabundok na ang ebidensya mga kaibigan. Kung ano-ano ng statements ang sinasabi na kill them all. Ha? twenty sixteen confession niya na pumapatay siya ng tao. Eh ngayon parang, ah, alam, nagmamaktol pa rin na huwag siyang makulong. Ha? Ano ba yan? Sino ba nag-i-stood sa human rights dito sa atin? Sinong lumalaban? Si Digong? Malabo mga kaibigan. Si De Lima ang, ah, matatawag nating simbolo. Ha? Si De Lima. Kahit hindi ko supported si De Lima at kino-compare ko lang yung nangyari sa dalawa, maiboboto ko si De Lima mga kaibigan. <laughs> Oh. Nagbuwis kasi siya ng napaka, ano eh, alam mo yun, napakatagal na panahon, anim na taon. Oh. Pero mo yun, anim na taon niyang binuno. Hindi naman siya sabihin natin ganun ka-influensya at ginawa lang naman siya ni PNoy na alam mo yun, dating, ah, nasa human rights nga, then ginawang Secretary of Justice. Oh. Diba? Ganun lang naman ang nangyari sa kanya, pero yung sasabihin mong ano siya, influential, hindi. Hindi nga niya ginamit ng todo-todo yun eh. Oh, pa- pa-comment-comment lang siya kay Digong noon tungkol nga sa D D S. Oh, then naglabas si Digong ng, uh, video, ah, sisirain kita. Oh, 'di ba? Ini-encourage niya lalo, na lalo siyang nag-encourage ng killings, ng mga pagpatay nung na- naikulong na niya si De Lima. Naikulong na niya, o sige, kung ano-ano nang pinagsasabi ni Digong. Shoot them dead. Yeah? Shoot them dead. I ordered you. No. Gina-justify niya mga police abuses. Nagpa-promise siya ng, uh, mga pardon sa police pero hindi naman nangyari. <laughs> Yung mga official niya, ha, yung mga official niya kailangan nga maka-, magkakota sa suspected, uh, alam mo yon, ng mga drug use. So mga kaibigan, paano natin i-handle ngayon ito, itong, uh, ganitong, uh, nangyari sa dalawa? Paano, ano, paano natin na, uh, ano yan? Paano natin bibigyan ng, uh, katuwiran at katarungan? Ha? Nile-label si De Lima na drug queen. Oh. Hindi man lang siya nagre-retaliate, hindi siya nagsasabi ng insult, di ba? Hindi siya nagbibigay ng threat. Oh. Ini-endured niya lahat yung atake. Si Digong patuloy yung, uh, panunutya sa kanyang personal na buhay. Hindi yan tumigil mga kaibigan. Kita mo dun sa Kongreso, tumigil ba si Digong? Hindi tumigil si Digong. Oh, nanatili si De Lima na kalmado. Alam mo yun, pinakita niya siya ay professional. Despite na wasak na wasak ang, uh, reputasyon niya kay Digong.
Diba? So mga kaibigan, ano? Anong gagawin natin kay Digong? Ha? Si Digong na takot mag-face ng I C C investigation. Oh, takot na takot siya. Di ba? Kahit paanong, ah, gawa niya noon, ha? Ay parang, ah, baliwala sa D D S. Di ba? Ah, protektadong protektado siya ng mga political allies niya, ng mga abogado niya. Oh, di ba? Yung, ah, I C C na judge no, na tinawag niyang, ah, alam mo yun, hahambalusin niya nung kanyang, ah, cover book. Oh, racist attack yun. Di ba? Yung, yung mga rape victims na niloloko niya, di ba? Yung mga world leaders na minumura niya. Kaya hin-, walang sumuporta sa kanya ngayong siya ay nasa I C C. Sinong international groups ang nasuporta kay Digong? Wala. Wala. Walang nasuportang international group. Nung pag, ah, kuha nga kay Digong, ha, mas, ah, dumami ngayon yung dumating na mga parang international, ah, re-, leaders, representatives sa banta, sa bansa natin. Oh, nag, ah, ko-congratulate, nagbi-visit, may courtesy call, oh, courtesy visit, di ba? Kaya mga kaibigan, nung panahon na si De Lima ay nakulong, mas alam mo yon, mas nakapagpatibay siya ng justice system natin mga kaibigan eh. Di ba? Nung, ah, sabihin natin hindi pa siya nakukulong naman, ha? Ano ang kanyang mga, ano bang tawag dito, ng kanyang mga records, oh, di ba yung Maguindanao Massacre? Isa siya dun eh. Pi-, ah, pinursue niya yung, ah, high profile cases na yan, na walang bias. Oh, nag-investigate siya sa mga pork barrel. Oh, dun sa scam ng mga politicians. Di ba? Si Digong, anong ginawa niya? Yung mga korte, pinuno niya ng mga loyalist niya. Nag-appoint siya ng mga dati niyang lawyer. Halimbawa, si, sinong lawyer to? Si Samuel Martinez. Oh, nilagay niya sa ombudsman para maprotektahan yung kanyang mga allies na may kaso. Si Justice Sereno, ano na niya, di ba? <laughs> Oh, in-impeach niya. Oh, yung mga allies na kanyang pinoprotektahan. Gloria Macapagal Arroyo. Oh, di ba? Kaya mga kaibigan, napakaraming, alam mo yun, walang, hindi na natin mabibilang nga kung ano man yung mga ginawa na ni Digong na kung ano-ano, mga, ayan nga, yung attacking yung, uh, ina-attack niya yung mga media, yung A B S C B N. Oh, napakadami mga kaibigan, walang press freedom ng panahon ni Digong. Oh. Kaya kung, kung ating, uh, babasehan nga sa international community yung image natin kay, kay Digong nung panahon na yun mga kaibigan, napakasama.
Napakasama, kini-criticize, kini-criticize, ano, kini-criticize ni Digong yung U N, yung I C C, yung mga human rights group, uh, human rights groups. Oh, yung mga E J Ks, hindi siya naniniwala. Samantalang, uh, anong tawag doon, eh, nagkaroon na nga ng, uh, restrict-, uh, re-, ano, restrictions ang, uh, U S sa atin saka sa E U. Dahil nga dyan sa mga E J Ks na yan. Oh. Tapos yung panay ang E J K niya dito, di ba? Eh, kosi-kosi siya sa Russia at sa China na hindi naman siya talagang totoong sinuportahan. <laughs> Na, nabudol din siya ng mga yon. Oh. Di ba? Kaya kung ating susumahan mga kaibigan, oh, anong kaso ni, ni De Lima? Ah, nagpa-, na-prosecute siya. Anim na taon sa kulungan. Si Digong, ano, nandito pa lang siya. Pre-trial pa lang, eh, parang, ah, kapos na kapos na sa mga panlaban. Oh, di ba? Napaka-weak, di ba? Ngayon niya ipakita yung kanyang strongman na matapang siya, macho. Di ba? Ngayon siya sabihin niyang patunayan na may human rights palang nag-i-exist. <laughs> Oh, hingi siya ng hingi ng due process, rule of law. Di ba? Yung justice. Oh, ngayon niya patunayan diyan. Yung kini-criticize niya yung mga human rights uh, advocates. Oh, di ba? Hindi siya kini-criticize sa ano, o hindi siya tinuturing as a human rights uh, advocates. Human rights violator ang tingin sa kanya, mga kaibigan. <laughs> Samantalang si De Lima ay ano, defender ng human rights, yun ang naging uh, pagtingin sa kanya ng mga tao. Oh. <laughs> Di ba? Kaya malaki ang pagkakaiba mga kaibigan, napakalaki ng pagkakaiba. Kaya despite dun sa persecution kay De Lima, ah, pinatakasan niya, di ba? Nalampasan niya. Oh, yung mga lahat ng uh, napaka, kung ako ang dadanas nun, eh malamang eh <laughs> stress na stress ako mga kaibigan. Si De Lima, kita mo? Anim na taon, napakahirap na sa kulungan. Eh samantalang si Digong, babago pa lang, huhulihin pa lang, drama na agad. Takot na takot na mag-face sa korte. Kasi malakas ang ebidensya sa kanya. So hanggang dito lang mga kaibigan, tayo'y, uh, alam mo yun, uh, atin lang uh, pinag-aaralan ito at uh, kailangan nating uh, bigyan ng uh, solid na ebidensya ang mga D D S para sila ay magising, di ba? Baka nakakalimutan natin, yung iba kasi dyan eh, paki, ano lang, pakisawsaw-sawsaw lang sa D D S. <laughs> Di ba? Baka nakakalimutan yung kasaysayan. Ito, pinapaalala ko ulit sa inyo kung sino mang nanonood na D D S. I-compare ninyo yung uh, endurance ni De Lima. <laughs> <laughs> Ah, nung ma-hostage ka sa kulungan, pambihira. Sinong hostage kay Digong? Wala. Eto po mga kaibigan, hanggang dito lang tayo at uh, vlog-vlog lang tayo, upi-opinyonan lang, presentahan tayo ng ating mga katwiran. Ah, kung nagagalit kayo, okay lang po yan. Diba? Samahan nyo rin ng mga magandang katwiran ng aking uh, labanan nyo, ang aking opinion. So hanggang dito lang mga kaibigan, salamat po sa panonood at tayo'y ano, upi-opinyonan lang ha. <laughs> Oh, walang personalan. So maraming salamat sa inyo mga kaibigan. God bless po.